Nang dahil sa pagla-live sa social media nila Moises, nalaman na nga na buong bansa ang mga kahayupan na ginawa ng mga Sagrado. Sobrang nasaktan si Felicia sa pagkawala ng kanyang anak. Sinabihan ni Maxine si Felicia na huwag itong mag-alala dahil makukulong na si Justin at ipinakita niya kay Felicia ang viral na video ni Justin. Ang sabi ni Felicia na kahit ganun si Justin pero mahal na mahal pa rin niya ito. Sobrang masaya naman si Danica dahil nanalo na sila laban kay Jaime at umamin na si Justin sa kanilang kahayupan na ginawa ng kanyang lolo Jaime. Ang sabi ni Lazar na hindi siya ang nanalo, kundi ang bayan ay nanalo. Nagtanong si Danica sa kanyang ama na di ba kaya siya nakipaglaban sa pagiging presidente kasi galit siya sa kanila. Ang sagot ni Lazar, hindi personal ang kanyang galit sa kanila. Nagalit siya sa kanila dahil niloloko nila ang bayan. Lumaki siya nakatingala sa mga Sagrado. Pero nung namatay ang kanyang ina at pinakilala siya sa kanyang ama, doon na niya nakilala ang totoong mukha ng mga Sagrado. Kabaliktaran lahat ng kanyang pagkakilala sa kanila at hindi siya umimik dahil dala na niya ang kanilang pangalan. Pero mula sa umpisa, ayaw na niyang maging politiko, ayaw na niyang maging opisyal ng bayan, hindi niya kayang sumali sa mga ginagawa nila. Pero pinilit siya ng kanyang kuya Jaime na pasukin ang politiko. Dahil kapag sagrado ka, inaasahan ng buong angkan, ng buong bayan, sa politika pupunta. Kaya sabi niya sa kanyang sarili, kung hindi siya makakawala sa impluwensya ng politika dahil sa mga sagrado, gagawin na lamang niya ang tama. Kapag makarating na siya sa mataas na posisyon, lumaki siya na mahirap na kasama kanyang ina. Kaya alam niya ang damdamin ng masa. Sinakyan muna lang niya ang kanyang kuya Jaime. Pero kahit minsan, hinding-hindi siya sumali sa kanilang mga kalukuhan. Hindi niya akalain na makarating siya sa mataas na posisyon. Nagtanong ulit si Danica kung naghihiganti ba siya sa kanila. Ang sagot ni Lazar, hindi siya naghihiganti sa kanila. Kaya siya nakipaglaban para makabalik siya sa pagkapangulo dahil gusto niya na ibalik sa bayan ang kanilang karapatan. Habang si Moises, pinarusahan naman niya ng husto si Justin. Pinapalo niya ito ng husto kagaya ng ginawa sa kanila noon ni Justin. Pinahinto naman ni Kelvin si Moises sa kanyang ginawa kay Justin dahil nakuha na nilang kanilang gusto nito. Umamin na si Justin sa kanyang ginawang krimen kay Roland. Pero ayaw tumigil ni Moises dahil kabayaran ito sa lahat ng ginawa sa kanya ni Justin. Papatayin na sana ni Moises si Justin, buti na lamang pinigilan kaagad nila Kelvin at Steven ang masamang binabalak ni Moises. Dito na nga nakahanap ng pagkakataon si Justin na tumakas. Kinuha niya ang paddle at pinalo niya ito sa kanila ni Moises, kaya nahimatay silang lahat.
Sa paggising ni Moises, nakita niyang dugo sa kanyang ulo at agad na niyang sinundan si Justin dahil magtutuos pa silang dalawa. Tinawagan ni Grace si Rafael para ipaalam sa kanyang kinaroonan ngayon nila Moises at Justin. Kaya agad na nga pumunta si Rafael para pigilan si Moises sa kanyang masamang binabalak sa kanyang kapatid. Mga ilang sandali tumawag si Eleazar kay Rafael para pagsabihan ito na huwag na siyang tumuloy. Hayaan na lamang niya ang mga pulis ang pumunta sa kinaroonan nila Moises at Justin. Ngunit hindi nakinig si Rafael sa sinabi ng kanyang tito Eleazar. Tumuloy pa rin siya. Sa pagdating ni Rafael, nagtanong kaagad siya kay Steven kung nasaan ang kanyang mga anak. Sinabi naman ni Steven na nakatakas si Justin at sinundan ito ni Moises. Kaya umalis agad si Rafael para sundan ang kanyang mga anak. Samantala, kahit nahihilo na si Moises, sinundan pa rin niya si Justin sa kagubatan. Hanggang naabutan nga niya si Justin at dito na nga nagkaroon sila ng matinding labanan sa isa't isa. Kinuha kaagad ni Moises ang paddle at hinampas niya ito ng malakas kay Justin. Nagmamakaawa naman si Justin kay Moises na tama na. Buti na lamang dumating kaagad si Rafael at napigilan niya ang masamang plano ni Moises kay Justin. Sinabihan ni Rafael ang kanyang mga anak na tama na. Alam niya na nasaktan sila at naintindihan niya ang kanilang galit. Sa kanya na lamang ibuhos ang kanilang mga galit, basta huwag lamang silang dalawa magkasakitan dahil magkapatid sila nito. At humingi ng tawad si Rafael sa kanyang mga anak sa kanyang pagkukulang bilang ama. Dumating naman ang mga kapulisan, ngunit loyal pa rin sila kay Justin at hinuli nila sina Moises at Rafael. Kaya huwag natin palalapasin ang pagtatapos ng Pamilya Sagrado. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos in-upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone.